So, ladies and gentlemen, good day sa inyong lahat mga partners. So, for today's video, panibagong tips at gabay na naman yung ating i-share dito sa video na ito. Okay, itong video na ito mga partners ay interesting. Okay, interesting itong topic na to dahil marami po ang nagtatanong sa atin, okay, ng mga kapartners, ng mga aspirant applicant natin regarding sa topic na ito. Okay, so ang pag-uusapan natin regarding sa eligibility. Okay, so ang tanong, anong eligibility ito mga kapartners? Okay, ang eligibility na ito mga kapartners na lagi tinatanong sa akin, no? May nag-PPM, may nagko-comment, okay, ay regarding sa Penology Officer Examination eligibility. So yung mga partners, no, for the peoples, ang katanungan nila, okay, ang Penology Officer Exam eligibility ay pwede bang gamitin na eligibility entry sa BUCOR? Ayan. Yan yung tanong, okay, na inaantay ng karamihan. Okay. So, bago na naman mapasarap yung ating kwentuhan at bago ko sagutin itong tanong na ito, ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, mga kapartners, no, panibagong araw, panibagong topic at pag-uusapan na naman dito sa video na ito. Okay, yes po, tama ngayon narinig. Ang pag-uusapan po natin ay hindi regarding sa BJMP, kundi sa BUCOR. Okay? So, itong topic na ito, okay mga kapartners, ay tayo ay nag-open source, no? Tayo ay nag-research, tayo din ay nagtanong, nag-survey sa mga tropa natin dyan sa BUCOR. So, shout out sa mga tropa natin dyan sa BUCOR. Okay, nakakuha tayo ng info. At syempre, para maging legit, okay, tayo ay kumuha ng open source sa internet, lalo-lalo na kay Google. Yan, si Google ay isa sa pinakamaasahan pagdating sa kay mga information na kailangan mo malaman. Okay, marami siyang sinasuggest na website na ganito. Okay, syempre, pag kay Google nagtanong ka, pupunta ka niya sa website ng BUCOR. Ayan. So, ang katanungan for the people, yan. Pwede nga ba? Okay, pwede nga bang gamitin ang Penology Officer Exam Eligibility sa BUCOR? Ang sagot ko po dyan ay yes, yes po. Pwede po, okay? So ayon kay sa ating o sa open source natin, kay Google, ito babasahin natin na. Tayo ay, alam mo naman, malikot ang pag-iisip natin mga partners at pag mga ganito, hindi ako masyado <laughs> nakakatulog. Niisip ko, okay, na gawan ko kaya ng content at para ma-share ko yung information na to para maging aware yung ating mga aspirant applicant at syempre yung mga partners natin na nag-aabang sa topic na ito. Okay? Ito na po. So, nung ako yung nagsisearch, ito mga partners, no? Basahin ko po at ipopost ko rin sa ating screen, mga partners. Okay? Ang sabi po rito ni Google, for positions within the Bureau of Correction or BUCOR, the Penology Officer Examination, POE, eligibility is accepted. Ayan po ha. So malinaw, okay, malinaw sa ating open source, okay, na ang Penology Officer Examination eligibility ay accepted po ng BUCOR. Okay? Tsaka ito pa, nag-search din po tayo okay, sa general requirements ng BUCOR. Okay, ito, ipopost ko rin sa ating screen. Ako po, ito po ay aking ni-screenshot at ipopost natin dito para syempre legit yung ating sinasabing information. Okay, ayon dito sa kanilang general requirements mga ka-partners, okay, civil service eligibility. Okay, isa ito pag sinabing civil service, basahin natin, must possess appropriate civil service eligibility including the Penology Officer Examination. Okay, so ang Penology Officer Examination mga partners ay, okay, civil service po ang nagpapakandak ng examination nito. Okay, kaya under nila ito. Okay, kaya sabi rito, no, including the Penology Officer Examination. So it means pasok. Okay? So meron po kasi kaya po marami tayong mga kapartners na nagtatanong kasi po minsan pag nagpo-post ng requirements ang ating ibang mga kapartners, ang nakalagay lang po doon ay sa kanilang eligibility, okay, ay civil service and PRC. Okay, so dito malinaw po sa kanilang general information, nakalagay po rito na, okay, babasahin ko ulit, na including the Penology Officer Examination o POE. Ayan po mga kapartners, no? So, sa mga nagtatanong mga kapartners, regarding po rito, kung accepted ba or po pwede bang gamitin, okay, ang Penology Officer Examination eligibility sa BUCOR ay big na big yes mga kapartner. Okay, sa mga, ayan, sa mga nag-aantay ng topic na ito, naway nasagot ko ang inyong katanungan. Okay? And by the way mga kapartners, no, sa dapat ito gagawan ko po ito ng ano sana, ng another content ng topic na ito mga partners, no. Dahil sa BUCOR naman na tayo mga kapartners, no. Dahil sa BUCOR naman na tayo, Okay. Meron ako nabasa rito na articles. Okay. At ipopost ko ito sa ating screen. Ayan po sa screen natin mga partners, no? Regarding ito sa mga overage natin mga partners, no? Sa BUCOR po, ang age limit nila hanggang 40 years old, mga kapartners. At meron din po silang, yun nga, sa mga overage ito. Ang overage po nila is, okay, 36 years old to 40 years old. Yan. Okay? But may nabasa po akong batas na BUCOR, okay, na medyo hindi pabor sa mga ano, hindi pabor ito sa mga overage natin. Okay. This comment or opinion mga kapartners, no? Or itong articles na ito, hindi ito negative opinion. No, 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 no. This is a topic natin na syempre para maging aware din yung ating mga kapartners na mag-apply, na may balak na mag-apply sa BUCOR na mga overage natin. So babasahin ko muna mga partners at nandito sa screen natin. Okay? The age limit as per RA 10575 or the Bureau of Correction Act 2013. Okay? Is a 40 years old. However, those above 36 years of age will have to sign a waiver agreeing that they may not be able to qualify for the full retirement benefits afforded to a uniform officer of the BUCOR. So, maliwanag po ang sabi rito na ang isang overage or the age of 36 to 40, kayo po ay mandatory na magsasign ng agreement. Okay? Ang agreement na sinasabi dito mga partners na ang makukuha niyo pong benepisyo kapag kayo ay mag-retire ay hindi full, hindi buo. No, maliwanag po rito sa dulo mga kapartners. Ayan, no. May not be able to qualify for the full retirement benefits afforded to a uniform officer of the BUCOR. Yan po yung disadvantage. Yan sinasabi ko. Yan po ang disadvantage ng mga overage kapag kayo ay mag-a-apply sa BUCOR. Okay? But the positive is, okay, meron po kasing negative side. Ang negative side po yung hindi kayo makakakuha, at least, no, hindi kayo makakakuha ng full retirement benefits. I think mga kalahati. Okay? The good side naman po, okay, at least makakatanggap pa rin po kayo ng retirement benefits pag kayo ay nag-retire or pension ninyo. Yun nga lang, hindi buo. Okay? Sa mga overage natin dyan. Okay?
Yun nga, the bad side is yung hindi kayo makakatanggap ng full retirement benefits. But the good side mga partners ay meron pa kayong chance sa mga overage natin na makapag-apply sa BUCOR. Okay? Ito mga partners, pinasok ko lang kasi ngayong araw ay nagbabasa-basa tayo para syempre may ma-share tayo sa ating mga kapartners, no? Dagdag information. Lagi ko sinasabi na ang topic at pinag-uusapan po natin mga kapartners ay dagdag information. Okay? Para maging aware yung ating mga kapartners at yung mga aspirant applicant natin mga kapartners. Okay? Yun po, ano, regarding sa article na to, regarding sa batas na ito, okay, na ang overage, no? Talagang mandatory. Mandatory na magsasign kayo ng agreement. Okay, baka kasi magtaka kayo, bakit may agreement kaming pipirmahan. Okay? So, yun po ang batas, no? So, ang batas na po yun, no, sa RA 10575 ng Bureau of Correction. Okay? Act of 2013. Ayan po, no? So, kahit na yun, sabi ko nga, meron pong bad side, meron din pong good side itong batas na ito. Okay? Para sa mga overage natin. Okay? Baka may mag-comment, overage na nga kami, meron pang ganito. So, mga kapartners, ay hindi po natin masisisi ang BUCOR kung meron silang ganitong agreement. Okay? Isa sa conclusion ko rito, syempre mga kapartners, maedad ka nang pumasok, no? By the way, mga kapartners, hindi po ito negative opinion. This is my conclusion and my opinion na mapag-tackle natin itong topic na ito, mapag-usapan. Okay, para syempre mayroon po tayong kaliwanagan. Okay, mga partners. Okay, in this video, mga partners, no, itong articles na ito, itong batas na ito, no. Conclusion ko dito, mga partners, dahil nga po overage na, pagdating po ng 35, hindi na ganun ka-agresibo yung ating physical na pangangatawan. Aminin din po natin yan. Marami na po tayo nararamdaman. So, and then, yung siyempre yung lifespan ng buhay natin, pumasok tayo sa serbisyo, medyo may edad na, maikli na lang yung ating, sabi niya, yung magiging trabaho natin ay, hindi po ito ano, <laughs> design. So, baka maging isipin ng mga partners natin, may negative naman ito siya. Hindi. Ito lang yung conclusion ko. Kaya, ito yung sinasabi ko na, kaya yung Bureau of Correction ay nag-iingat, no? Para syempre, may edad nang pumasok. Kumbaga, both side, okay? Both side ay may benefits. Ano yung mga benefits na yun? Ang benefits sa aspirant applicant natin ay binigyan ng palugit, binigyan sila ng chance na makapasok sa bureau ito. Kahit na overage na.
Okay? Yan ang benefits para dun sa aspirant applicant natin. Siyempre, ang benepisyo naman para sa bureau ito ay tinanggap ka. Okay? Dagdag manpower yun. At the same time, yung talent, skills mo na maitutulong mo sa bureau, sa bureau ito, no, ay mapapakinabangan ng bureau ito. Okay? At pagmamayari ka na ng gobyerno. Kaya both sides ay merong pakinabang. Okay? So, kaya ginawa ko itong video na to, kaya siningit ko ito sa topic natin na regarding sa eligibility dahil BUCOR lang din naman na pinag-uusapan natin, isasama ko na ito mga partners. Okay? Para syempre sabi ko nga, para maging aware yung ating mga partners. Okay, pagdating sa usaping ito. Okay? So, mga partners, no? Naway naging dumagdag ang information na to, okay, sa inyong journey sa pag-apply. Okay? In this video, hindi po ito negative. Hindi po ito, hindi ko sinasabi yung bad side na ganito, hindi ko sinasabi na lahat ay negative. Dito ay clear po tayo na kung may bad side, may good side din po. Tapos sabi ko nga, both parties, okay, may benepisyo. May benefits po sila nga nakukuha sa isa't isa. Okay, may benefits para sa mga aspirant applicant natin, may benefits ang bureau ito. Okay? So, walang talo dito. Okay? Itong dalawang parties na to ay both win. Okay? So, yun nga, dahil nga sa pag-apply bilang isang aplikante, napakahirap. Tsaka sa panahon ngayon, mahirap po talaga makikipagsabayan sa mga bata-bata nating mga aspirant applicant. Kaya thankful tayo na may mga ganitong bureau na nagbibigay ng konsiderasyon na kahit na overage ay binibigyan nila ng pagkakataon na makapasok sa bureau. At hindi natin masisisi ang isang bureau kung meron silang mga ganitong agreement, no? Dahil sa kanilang kapakanan din ng isang bureau. Okay? At syempre, para din sa kapakanan ng ating mga aspirant applicant. Okay, mga partners, no? Isang magandang topic ito. Okay? Kung meron po kayong comment, feel free to comment below kung ano pa yung mga tanong ninyo regarding sa application sa BUCOR. At by the way, mga partners, no, ang information na binigay ko sa inyo ay open source. Kumuha po tayo ng ating information sa ang source sa kay Google. And then tayo din po ay nagtanong sa ating open source sa tropa natin sa BUCOR. Yan. At sila naman po ay nag-feedback. Maraming maraming salamat mga partners, no? Okay? So, yun mga partners, naway nabigyan ko na naman po kayo ng isang magandang information, no? Dagdag sa inyong Dagdag sa inyo information pagdating sa journey ninyo sa pag-apply. Okay? So, hanggang dito na lang po muna mga kapartners. At maraming maraming salamat sa mga tumututok always sa aking YouTube channel, sa ating mga partners, sa mga solid natin dyan na viewers. Okay? Sa mga hindi pa nagsusubscribe, please, okay, pindutin niyo yung bell na yan para syempre maging updated kayo sa mga pauso nating topic, no? Tips at gabay. Okay, dagdag information sa inyong pag-apply. Okay? So, ang inyong lingkod, Kuyang Kapartners, no? Shout out sa inyo. At lagi ko sinasabi bilang isang aplikante, be confident sa lahat ng bagay. Partners, no? I-showcase mo yan. Okay? Kung anong merong skills at kakayahan. Pakita mo. Okay? And syempre, maniwala sa itaas. Always yan. Huwag na huwag ninyo kalimutan ng itaas. Dahil siya mismo, sa part na yan, sa journey ninyo, siya lang ang masasindigan ninyo. Okay? Tama ba? Masasandigan. Basta yun na yun, mga partners. And syempre, maging mabuting tao sa kapwa. Dahil baka yung kapwa na yun in the future ay makatulong sa inyo. Okay? At lagi kong sinasabi mga partners. By the way, shout out sa mga tropa natin viewers dyan. God bless at always mag-ingat sa inyong duty and responsibilities. Ayan. At lagi kong sinasabi mga partners, saludo.